Anong gusto mong ulam? Ano niya? Ano gusto mong iluluto ko sa'yo?
Manoy.
Manoy?
Yeah.
Kami ng tupa?
Ayaw, gusto ko manoy.
Ano gusto mo? Ako o yung ulam?
Eh,
Sabihin mo.
Ulam?
Ulam?
The city of you. Oh. Hobi. Hobi.
Sino?
Oh! Oh, Baba!
Darling, sopas na lutuin mo.
Ako nang bahala sa sopas mo. <laughs> Tama na! Ipagluluto kita.
Okay, go.
Hello, Mami Risti! For today's mini vlog nga, Mami Risti, eh magluluto nga ako ng sopas. Sobrang lamig kasi ng panahon, pero hindi ang pagmamahal naming dalawa. Kaya naman panigurado na alam ko mas masarap tong sopas ko na to kaysa sa'yo. Promises! Mami Risti ka! At talaga naman, may kasama ako magluluto today. Sobrang lakas nga ng ulan, Mami Risti, kaya naman hindi ko pinapasok si Bob. Ano ba naman kasi, Mami Risti, signal number 3 nga itong Bataan. Hindi na nga ganun kalakas yung ulan nung umaga, kaya naman sabi ko kay Daddy, papapasukin namin si Bob. Dahil sira nga yung payong namin at biglang bumuhos ang malakas na ulan, kaya naman ang sabi ko ay wag na lang papasukin. Baka nga kasi, Mami Risti, na mabasa kaming tatlo sa ulan kasama si Bunso. At yung teacher nga ni Baba, Mami Risti, eh, always priority yung kasafetyhan ng mga bata. Kaya naman maaga siya nag-chat, Mami Risti, doon sa aming GC. Panahon nga ngayon, Mami Risti, eh mahirap nga magkasakit lalo na kapag gipit. At balik nga tayo sa aking niluluto. Nakaready na nga lahat ng sangkap at nakahiwa na at bigla naman umiyak ng anak ko, kaya naman naiwanan ko ang aking kaldero. Kaya ayun, nasunog na talaga siya. Sa tinagal-tagal nga ng panahon, Mami Risti, eh ngayon na lang ulit ako magluluto. Sobrang dalang ko nga lang magluto, Mami Risti, kaya naman kailangan yung ekspresyon ng mukha ni Mister eh walang halong kaplastikan. Kahit nasunog yung bawang at sibuyas ko dyan, Mami Risti, eh kailangan damang-dama niya ang sarap. Na-share ko ba sa inyo, Mami Risti, na kaya kong paliyabin yung ibabaw ng kaldero? Well, Mami Risti, unahan ko na nga kayo na ito ay aking recipe, okay? This is Italian sopas recipe. Habang ang pinapalambot ko yung manok, Mami Risti, eh nagpahinga muna ako.
Supports faster brain connections for faster learning.
Aray ko na ha! Masakit!
Good morning. Good morning.
Ay.
Kaya ko nga magpahinga ay napagod na naman ako, Mami Risty. Kaya naman, mayakap soul. Patnubay ng magulang ang kailangan sa mga batang nanonood. Ito ay rated SPG. Sobrang papansin at gara-garaan. Baby, I dancing in the dark, you between my arms, on the ground, listening to. Pagpapalambot pa nga lang nito, Mami Risty, talaga naman pagod na ako sa dami namin ginawa din eh. Hindi na nakakatuwa kay gutom na talaga ako. Sinama ko na nga rin, Mami Risty, yung CDO dito sa aking ginigisa. Wala nga problema dito, Mami Risty, kahit na ano ang mauna, ang importante ay yung mahalaga. Alam niyo ba, Mami Risty, na ito nga yung gustong-gusto kong pagkain sa tuwing umuulan? At nilagyan ko na nga, Mami Risty, ng isang timbang tubig. Mas maraming tubig, mas maraming makakakain. Well, Mami Risty, ito nga yung mindset ko dati nung bata pa ako sa tuwing nagluluto ko ng Lucky Me. Dinadamihan ko nga yung sabaw, Mami Risty, para kahit yung sabaw eh marami kaming maisasabaw sa kanin. Minsan nga, Mami Risty, eh sumusobra nga yung tubig kaya naman dinadagdagan ko na lang ng asin. Ang sarap nga lang din sa pakiramdam, Mami Risty, kapag binabalikan yung mga alaalang gano'n. Kahit nga yung mga tagpipiso, mga chicherya, yung mga kiss, inasal, at kung ano-ano pa nga, Mami Risty, eh napakasarap ngang inuulam. Ang sarap talaga maging mahirap, Mami Risty, kasi yung mga bawat maliliit na bagay eh naa-appreciate talaga natin. Kaya hindi na nga ako nagtataka, Mami Risty, dahil maraming tao ngayon na successful sa buhay dahil nga danas nila yung hirap ng buhay. Pero kung hindi man nga tayo maging successful sa buhay natin ngayon, pero baka isa sa mga anak natin ang swertihin sa buhay. Pero hindi nga lang doon nakikita yung swerte, Mami Risty, hindi sa pamilyang healthy, masaya at nabubuhay na kasama ang Panginoon. At sa wakas, natapos ko na nga rin lutuin tong sopas.
Supports faster brain connections for faster
Blanca ang cash araw-araw promo. Mag-load at sumali for a chance to win GCash araw-araw and weekly 1 million pesos! Kopiko Blanca, ang cash araw-araw promo.